Shout out guys, uh, meron tayong papakita lang ano sa mga gusto mag-D I Y. Ang sasakyan po ito guys ay nagkaroon ng hard starting. So nakita ko po itong filter ko ay napakarumi na yung filter ko. So may filter po ako dito para lamang ito sa mga gusto mag-D I Y at maintindihan nila kung paano pagkabit ng tinatawag natin fuel filter. So ganito yung guys pagkabit ng fuel filter para maintindihan po ninyo. Ah, shout out nga pala sa mga follower ko na gusto mag-D I Y, sa mga baguhan at sa mga mekaniko po. Shout out po sa inyo lahat. Alam ko po ninyo, napaka-basic at napaka-simple lamang po ito. Ito para sa mga baguhan na gusto magpalit na ng filter at makaiwas doon sa mga gastusin. So ganito yung guys no, sa gusto magpalit. Makikita po natin yung arrow. May arrow yan at itong isang wala. So kung titignan natin itong fuel filter ko, yan. So ito po yung galing sa tangki. Galing sa tangki, papasok. Yan. Ito naman po papunta doon sa carburetor. So ang, ang ganito po ang ano niyan, ang sistema. Galing sa tangki, ito papunta sa carburetor. So ang sa mga ganitong sitwasyon po, karamihan po dito, uh, before pump po siya. Katulad nito, nandito po yung bomba at nandito yung tangki. Ito po yung retainer ng bomba. At ito naman papunta sa carburetor. So simple lang ang pinapabot ko lamang yung pagpapalit ng filter. Uh, para maintindihan natin ay mayroon pong arrow. So sundin lang natin yung arrow. Katulad itong out po siya, dito po yung in. So papalitan na natin guys. So ito po yung arrow. Yung arrow dito. So guys, napalitan na natin ng fuel filter. So anong dahilan kung ba't nagpalit ako ng fuel filter? Una guys, pag tumatakbo ako, tinitirik ako. Pangalawa, ang filter na ito ay barado na. So nung binuksan natin, nakita natin ang fuel filter ay napakarumi na at may mga tubig na rin siya. Kaya nagiging dahilan kapag tumatakbo ka ay natitirik ka at the same time yung kanyang R P M ay hindi stable dahil dito sa fuel filter. Baka kung ganito ang nararanasan mo sa sasakyan mo guys, kinakailangan mo rin siguro una magpalit ka ng filter, at the same time dito mo masusubukan kung gaano kaganda ng hatak ng iyong makina. Dahil isa rin sa mga dahilan sa filter na ito ay nagkakaroon ng hina ng hatak ang iyong sasakyan kapag ang iyong fuel filter ay barado na. So maraming maraming salamat guys. I'm Mister Pads. So huwag mo kalimutan guys mag-follow, share, like ang mga videong ito para maabot sa ating mga kaibigan, kakilala o sino man sa ating mga kababayan na may mga problema, maiwasan ang malaking gastos sa kanilang sasakyan. Baka katulad kami o ikaw ng problema ng sasakyan ko ito. Salamat. God bless.